Kay nakadisturbo. Good morning mga idol. Ah, kagabi eh na kuan jud ko na sana ay kining natugaw ang akong pagkatulog tungod sa akong gikahadlok kang tingog nga perti yung alingis-ngisa niya. Murag mo kuan jud, murag siya kanang ug paminaw ni ba, murag wakwak ba kanang kas-kas nga ana ba. So nakuryoso jud ko mga lods nitong gigawas nako. Tapos paggawas nako nakalit magkahanaw. Nahilom no? Nahilom ang tingog. Pagkatapos di ay <clears throat> ining hitabua nga nahilom ni iyang tingog, nagkaguliyang na diri sa sulod kay diri na pud sa sulod, diri na sa sulod sa balay ni tingog. Perti yung isuga gyud paminawon lods, marog makalinisan gyud kaayo iyahang tingog paminawon ba, murag nasuko nga langgam nga nangusuko bitaw. Oh, ngana ba ang iyang tingog. So good morning di ay sa tanan nga uh, nining kabuntagon karon sa adlaw Huwebes. Yan na po kita. Uh, magpakita ko ninyo aning akong nadakpan gabi eh, kay abi man ako guni og kaning kuan mga lods no. Lingkod ta ari. Abi man ako ugod og kaning kuan ba, kanang abat ba, abat man siguro ni or motubo mag mga abat kanang mga hamok-hamok ba. Kay kini kung hadlokan pud ta kaayo. Hmm. Kanang hadlokan ta kaayo no nya kuan. Saan po ning adlaw ay nga musukol man po ni atong kamera mo pas ginhawa nga. Sus mo to nga diri gyud ko sa gawas nag bisag sa akong kahadlokan ako yung giatangan nga mobalik kay akong ingon ako og abat gyud ka karon. Ah, pasensya na mapugos jud kog dakop nimo, dakpon na lang gyud tika kay alingugngog ka kaayo. So, mura bitaw ka nakakuan mo anang tingog kanang taro nga giguyod, gipagamyan lang ana ba. Murag lata nga giguyod sa karsada ba, ingon ana iyang tingog. So ganahan ba mo motanaw ani, pero katong mga nakakita na ni pa-comment lang og nakaila ba mo aning klasihas mga di man pud siya matawag nato nga unsang kuan na siya, bakukang ba siya or batol, kay nakita ko atong sa video ni kuan katong inahan sa batol. Lahi man pod, lahi man pod tog color no. Una nga so mao ni siya kung ipakita ninyo. Kita na ko ninyo ha. Ki kana gisulod na ko grapon na kana.
Hmm. Ako gisulod ani no, mga sa grapon na. Sulod na to ani sa grapon na. Siguro mobana na po ni siya ron. Kaya kukuha na ni nga dili lang jud siya mabuhian. Nata diri sa tugkaran no, libot sa atong balay. Hmm. Ban aning liblon, ah, sandig-sandig po sa liblon kay ganahan po mo aning liblon mga lods kini siya. Kini maayo ni siya sa mga kuan bitaw kanang mga pasmo-pasmo, pasmo sa mga ugat-ugat ba ingana no. Mm, kana siya liblon. Imo ra siya halubon. Ah, pagkahuman imo na siyang halubon lang nga igo lang siya nga mokuan ba din pagkahuman imong lugod-lugoron mogawas ra na iyang katas niya. Katong katas niya mao to ibanyos mga bahagi nga itong mga naay na nakita itong mga pamaol ingon ana na pinakaimportante. So sa mga nakaila ani mga lods, nakaila ani mga aning mananapa, pa-comment lang unya ko kay para pod malingaw po ko nga magunahuna ba nga mapanatag ko aning kuan na klasiha, unsa ba ni, langaw ba ni siya, ok-ok ba ni? Di man po ni siya part of the pliers no, di man po ni siya pliers kay pliers gagmay ra man ang mga pliers no. Oh. So kani ato ning kuanon jud, ato yung hinabion jud maayo ang uh, ato mga kaigsuonan ani nga <clears throat> mga ka-idol chart nato diha nga nakaila ani katong mga kuan ano bitaw mga nagmanage sa mga insekto. Oh, murag nakaila na kay murag part of insekto ra man gani. Hmm. So shout out sa tanan ining kabuntagon, ha, shout out nako diha ang akong mga kaibigan. Ato mga ka-striking force, mega mega love shout out ah, sa tanan mga solid supporters nato. Maayong buntag ug matiwasay adlaw. Hinaot pa nining adlaw ah, mablista nga makabaton tag daghang grasya sa atong pagpuyo. Og mao na kana Lods atong ipakita ninyo og unsa na siyang klasiha, langaw ba siya, bakukang or unsa siyang klasiha sa kuan kay ako wa jud ko kaila ani niya. Ako unta siyang gustong ila-ilahon pero na naa man gyud
Kita ko kung ipa kita mga maghipos ko aning abo.
naa man gyud swito kay ani mga lods nga nakaila gyud ani kay tungod kay nalinya gyud sila sa mga insekto ba.
Ba.
Mao na siya nya kanang nadugmok diha mura man nag sa iyang gikan na siyang pako kay gisod man na gidakop man nako na gabi eh. Pero pagdakop nako ana perting panlimbaot sa akong balhibo na di man kay ko mahadlok og kilat pero kani murag nangurog ko nahadlok og kilat, murag nahadlok ko niya ba. Kay sa iyang porma nakita mo sa iyang porma na dako kaayong mata.
Dako man na siya mga lods. Hmm. Ako nang gikumpitan, gigamit tong kumpit para sa barbecue, para sa mga baga, gikumpitan ako pero wala lang ako siya pug-a, maay para mabuhi ra siya. Kaya akong plano ani karon, ako ning buhian. Kung naay mga comment ani nga okay ra ni siya buhian, pero dili, di ba ni siya mamaak, wala ba ni siya isuyod, kay murag unsa man jud ni siya pormaha, ay malibog man jud ko aning klasiyas. Hmm. Mo ni giingon diin man gikan ning impiernohan ning namo po'y murag mata sa iyang lubot, no. Oh, kung naa gyud suyod, tanan ko kung naa gyud suyod, delikado gyud ni sa tao. Pati siyang isuga. Di ba kani naay kabuhi ani, di ba kani inahan sa barang o barang-barang ba gyud ni siya? Hmm? Pero pasensya na gyud kay wa na gyud kauli sa inyo ha, gidakop gyud. Kay nakadisturbo man sa akong pagkatulog. Hmm? Mao na siya mga lods. So sa mga nakakuha na, pa-comment lang niya ha. Bye bye. Daghang salamat kay inyo. Salamat. <clears throat> Ako nang siradaan kay pero di na siya yung mga siradaan kayo. Na ako screen dito mo na akong gitaklob ana.